Hindi na nga nakapagpigil ang kapamilya host actor ng It's Showtime na si Vice Ganda matapos nitong matuklasan ang panlolokong ginawa ni XIAN Lim sa kanyang matalik na kaibigan na si Kim Chiu. Lubos na pinag-uusapan ngayon ang hiwalayang naganap sa pagitan nila Kim Chiu ay XIAN Lim dahil umano sa pagkakaroon ng third wheel ni XIAN Lim. Hindi pa man nagkakaroon ng revelasyon sa kung sino ang sinasabing kabit ng naturang aktor. Kapwa naman may mga hinala na at marami na ang conclusion na nabubuksan. Ngunit hindi pa man naihahayag sa publiko ang naturang third wheel, ganon na lamang ang galit na kinakaharap ngayon ni XIAN Lim mula sa mga kaibigan at katrabaho ni Kim Chiu, lalong-lalo na si Vice Ganda. Noon pa man ay palagi nang pinoprotekan ni Vice Ganda kanyang mga kaibigan sa ganitong mga sitwasyon, kaya hindi na rin kataka-taka na ganito ang kanyang naging reaksyon. Ayon sa kanyang recent interview, sinabi nito na noon pa man ay lubos nang nakuha ni XIAN Lim ang tiwala niya para ipagkatiwala niya ang kanyang kaibigan na si Kim Chiu dito. Ngunit hindi nga umayon ang kapalaran sa sitwasyon dahil kung kailan engaged na si Kim Chiu at XIAN Lim ay tsaka pa nabungkal ang tila tinatago nga nitong sikreto na ikinagalit ng lahat sa kanya. Ganun pa man ay nanatili itong tahimik sa mga kaganapan at tila umano ay may iniingatang impormasyon na ayaw ng kumalat pa.